Magandang umaga po mga kaibigan. Oras ng magkape at pandasal. Ito po si Cardinal Chito Tagle ng Manila. Pagnilayan po natin, pakinggan ang tinig ni Jesus. Marami pong nagsasabing umiingay daw ang ating mundo. Maraming tinig, tunog, himig, at dagundong na nagsasabay-sabay, nag-aagawan sa ating atensyon at nagsasalpukan. Hindi na nga natin alam kung ano ang pakikinggan. May mga tinig na nakasisira ng loob at nananadya yatang manira. Kaya may mga taong ayaw na lang makinig kahit kanino. Ang magbingi-bingihan ay katahimikan. Sana wag nating isama si Jesus sa ating pagsasarhan ng tainga. Nasa Kanya ang salitang nagbibigay buhay. Ang kanyang tinig ay pag-ibig ng Ama na walang hangad kundi dalhin tayo sa ganap na buhay. Hindi katulad ng ibang tinig na nanghahalina sa simula, subalit sa kapahamakan pala ang katapusan. Ang tinig ni Jesus ay gabay sa wagas na kapayapaan ng puso. Naririnig niya ang ating tinig. Pakinggan naman natin ang tinig niya. O Jesus, magsalita ka. Nakikinig kami. Amen.